Gaano kabigat ang ulap? Akala mo ba ang ulap ay magaan lang? Parang cotton candy? Diyan ka nagkakamali. Ayon sa mga siyentipiko, ang isang tipikal na cumulus cloud ay maaaring magtimbang ng 2 milyong kilo. Oo, tama ang narinig mo. 2 million kilos. Ang ulap ay binubuo ng bilyon-bilyong maliliit na droplets ng tubig. Kaya kapag pinagsama-sama ang mga iyon, ang bigat nito ay katumbas ng 2,000 sasakyan. Pero teka, bakit hindi ito bumabagsak? Ayon sa mga eksperto mula sa Royal Meteorological Society, ang mga ulap ay may mababang density. Ibig sabihin, ang mga water droplets ay sobrang liit at nakakalat sa napakalawak na espasyo. Bukod pa diyan, may tinatawag tayong updrafts o yung pag-angat ng mainit na hangin mula sa lupa. Ito ang tumutulak pataas sa mga ulap, kaya sila ay nananatiling nakalutang sa ere. Kaya kahit gaano pa kabigat, hindi ito basta-basta bumabagsak. So, kung iniisip mong magaan lang ang ulap, isipin mo na lang ito. 2,000 sasakyan nakalutang sa kalangitan. O di ba? Kaya pala kapag umuulan ng napakalakas, grabe rin ang pagbaha.